Hintek nyo kinalagay niya.
So ito mga boss, ito yung ating Sniper one five five na papalitan natin ng fuel filter. So ayan, so ating gagamitin ay yung kanyang original fuel filter. So ito yung ating papalit mga boss, yung Yamaha. Ayan yung kanyang itsura. So nabili yan ng may-ari ng two hundred thirty pesos. So dahil medyo pugak na, so gusto na may-ari palitan na ng kanyang fuel filter. So sa pagtanggal ng man yan mga boss, so tanggalin lang natin yung apat na allen screw na naka-lock dyan sa kanyang fuel pump mga boss. So gamit ang allen wrench. So tanggalin lang natin yan mga boss. So sa pagtanggal pala ng gas tank mga boss, madali lang yan tanggalin. So pag natanggal nyo yung mga bolt niyan mga boss, so mayroon niyang wire sa baba na may socket. So bunutin nyo lang yung socket niya mga boss. Sa pagtanggal naman ng hose niya mga boss, so mayroon din naman lock yan. So madali lang naman yan tanggalin mga boss. I-clip nyo lang yung lock, then bunutin nyo yung hose niya. Di ko na yan ipakita sa video kung paano namin siya tinanggal. So dahil madali lang naman yan mga boss, so di na ko na sinabay sa video. So tanggalin lang natin itong mga screw na allen na ito mga boss para mabuksan natin itong kanyang fuel pump. So ayan, sa pagtanggal mga boss, so dandahanin lang natin kasi may mga wire dyan sa loob. So baka sumabit at maputol. So ayan, napailabas na natin yung kanyang fuel pump. So ayan mga boss, kung nakikita nyo yung kulay itim na parang screen yan, yung kanyang fuel filter. So ayan mga boss, nakikita ko lang sa inyo yan. Yan yung kanyang fuel filter. So palitan natin yan ng bago. So ayan mga boss, tanggalin lang natin yan mga boss. So sa pagtanggal niyan, madali lang naman. So o ganyan mga boss, so kinater na natin yan yung lock niya. So yung kung puputulin natin yan boss, yung lock ng lumang fuel filter, wag doon sa lock ng kanyang fuel pump na, na stock. So ayan, ipapalit natin itong bago. So pagkabit ng bago mga boss, so madali lang naman yan, sasalpak lang natin yan. So may guide naman yan mga boss, so hindi na kayo dyan mahirapan kung paano siya ikabit. So yan yung kanyang luma, so ito yung kanyang bago. Kabit na natin mga boss. So pagkabit niyo mga boss, tulak nyo lang ng mahigpit ng mailak ng maayos yan mga boss. So tulak lang natin yan. Yan. At pag nailak niya na yung mga, mga boss, so okay na yan. So pwede natin siyang ibalik pag alam nyo mahigpit na. So wag mong pipilitin kung matigas na talaga, baka maputol yung kanyang pinakalak at baka masira pa yung fuel pump. So ayan, nakabit na. So ibabalik na lang natin yan mga boss.
All goods na mga boss, so ibabalik na natin. So sa pagbalik niyan mga boss, madali lang, dandanin nyo lang kung paano siya tinanggal, ganun nyo rin siya balik. So sa pagpasok niyan, dandahan lang hanggang sa may lapat natin mga boss. So sa paglapat niyan, kailangan nakalapat siya ng mabuti para iwas singaw. Then ibalik natin yung apat na alin kanina na tinanggal. Then okay na yan mga boss. Then ibalik nyo na lang dun sa kanyang body o chassis. So i-position nyo lang ng mga ayos mga boss kung paano nyo siya tinanggal, dapat ganun nyo rin siya ipagbalik. So ayan mga boss, so kakabit na namin to. Then babalik dun sa kanyang chassis. So ayan mga boss, so ready na, ibalik na natin to sa kanyang chassis. Then i-fix na natin mga boss. So thank you for watching. God bless.